Luwi kayo guys.
Hello! Ayan, ang ganda-ganda po ng aking pusa.
Baba mo yung ano niyo ha.
Ayan po, tingnan niyo po. Ang aking si Muningning, ayan. Nililinisan yung sarili, ayan. Ito po ay malambing ang aking pusingsing na yan. Ayan po. Ang galing-galing naman po niya, oh. Nililinisan niya yung kanyang sarili.
I'm writing your all your names down there so that when your names is covered by the message messages, I know who's uh, coming in here.
Ayan. Ang galing-galing po niya. Ayan po, ayan po. Isa po yan sa aking alaga. Ayan. Ayan po. Ayan po siya. Ayan, nakakatuwa po siya, oh. Nakakatuwa po. Ayan po. Ayan, ayan po siya, oh. Ayan po, ayan po. Nanonood po ako ng live ni Joyce M. Ayan po. At ako po ay nag-upload muna ng live, ng, ng video. Ayan po, oh. Nakakatuwa naman po siya. Ayan, di po yan makulit. Yan, mabait po yan, malambing. Napakalambing po ng aking pusang yan. Yan, maraming marami pong salamat. Ayan po. Hello. Hello, Browsy. Ayan. Hello, hello, hello. Salamat po. Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye ka. Say hi. Say hi.